Yo, what's up? Good morning sa inyong lahat mga boss. Uh, yan, bale magme-maintenance tayo dito sa ating Aerox. Dito sa motor ni Commander. Kasi naka one thousand kilometer na yung odometer. Ang sabi sa kasa mga boss is nasa five hundred kilometer daw yung takbo bago ka mag-change oil. Pero nag-base ako sa manual niya mga boss, which is nasa one thousand kilometer. At yung gagamitin natin na oil ay ito, YAMALUBE four stroke. At uh, isasabay na rin natin tong kanyang gear oil mga boss. Bali magkaiba kasi walang benta mga boss, naubusan. Yan, so bali one fifty milliliters lang yung gagamitin natin. Yan, simulan na natin. Yan, so gagamit tayo ng number fourteen millimeter socket wrench, pantanggal dun sa bolts niya mga boss, para ma-drain natin yung oil. Tapos tatanggalin, tatanggalin din natin yung katabing bolts para malinisan natin yung kwan, yung kanyang strainer. Simulan na natin mga boss. Yan, so natanggal na natin yung kanyang bolts mga boss. Mas malaki. Ah, at tatanggalin na rin natin dito. Yan. Pagkatapos natin mabaklas ito mga boss, pwede na natin tanggalin yung kanyang bolt sa may strainer. At gagamit tayo ng seventeen millimeter socket wrench.
Madam. Di ba magamit?
Yan, so ito yung kanyang strainer mga boss. Lilinisan natin to.
Di ba magamit pa ito oil na?
Yan, so kung makikita nyo mga boss, meron din dito sa kanyang strainer. Marami ring dumi na naipon dito. Ayan. Bale, lilinisan lang natin to mga boss. At dito rin, may mga naipon dito sa kanyang strainer cup na mga dumi-dumi. Ayan.
Asan?
Ayan. Yan, so pwede na natin ibalik to mga boss. Bale, ganito yung kanyang itsura. Yan. Lilinisan lang yung nagdrainan mga boss, tapos babalik ko na to. Dapat sakto lang yung kanyang higpit mga boss. Kasi pag sob-, sobrang higpit, kapag mainit na yung makina natin is magkukusang hihigpit yun mga boss. Kaya dapat sakto-sakto lang. Balik na rin natin tong kanyang drain bolts mga boss. Yan, so dahil hindi pasok yung ating embodo mga boss. Uy, tinae.
Tinae, tinae.
Yan, hindi pasok. Uh, kumuha ko ng mango leaves. Yan, para ito yung gamitin natin mga boss. <laughs> D I Y. Panis ba?
Yan.
Ingat ba lang ang gamitin?
Tapos nine hundred milliliters lang yung ilalagay natin mga boss. Bale one liter to. Yan, so okay na siya mga boss. Nagtira ako ng one hundred milliliters kasi nine hundred milliliters lang yung kailangan. Balik na natin yung kanyang kwan, takip. Yan, tapos na siya mga boss. Sunod naman nating i-drain yung kanyang gear oil. Yan, so i-drain na natin yung kanyang gear oil mga boss. Dito sa kanyang, sa pangatlong bolts, magmula dito sa taas. Yan. Uh, at gagamit tayo ng number twelve millimeter socket wrench. Ingat lang mga boss, mga boss, baka malaglag nyo yung kanyang washer.
Ay! Arariwa ako magdami sa lulong ka. Asli ikaw na no kanada.
Ayan. Nay.
Kita kaya kami.
Tapos tsaka natin tanggalin tong kanyang takip dito mga boss.
Kirot ba daw?
Okay lang.
Kaya ka. Ni, kita ko.
Uy. Ingat din mga boss, baka malaglag tong kanyang o-ring.
Laman na makikita.
Yan, so hayaan lang natin ng mga five minutes mga boss para matanggal maigi yung kanyang mga natitirang oil pa mga boss. Yan, so pwede na natin ibalik tong kanyang bolts mga boss. Yan, tapos pwede na natin ilagay itong kanyang gear oil. Yan. Bale two hundred milliliters to mga boss. Hahatiin na lang natin tong isa. Tapos lagay na natin tong isa mga boss. Kalahati yung, kalahati lang yung ilalagay natin. Tansya-tansya lang tayo. Yan, so okay na to mga boss. Punasan lang natin dito yung mga konting leak. Tapos ibabalik na natin tong kanyang takip. Ingat lang mga boss, baka makalimutan yung ibalik tong kanyang o-ring. Yan, okay na siya. Bale, paandarin na lang natin mga boss ng kahit mga five to ten minutes.
Para sumagot yung boss.
Yan, so after ten minutes, pwede na natin tong patayin mga boss. Yan, so pasensya na mga boss, hindi ko na nabidyohan yung pinag-reset ko ng oil change indicator dito. Yan, hindi ko na napakita yung pinag-reset ko nito mga boss. Bale, ang ginawa ko dito mga boss para ma-reset yung kanyang oil change indicator is pumunta kayo dito sa kanyang trip. Yan. Kung may makikita kayo, may oil dito. Tapos pag clinic nyo pa ng isa, may lalabas dito na V-belt. Ayan. Tapos punta lang kayo ulit doon sa oil mga boss. Yan. Sa pagre-reset nito mga boss, kapag nandito na kayo, kailangan nyong ilong press yung kanyang menu para mag-blink yung dalawang, yung kilometer at yung kanyang oil change. Yan. Yan, so nagbi-blink na siya. Bale, hindi na siya magbi-blink sa oil mga boss kasi na-reset na natin. Bale, dinedemonstrate ko lang ulit. At dito nga mga boss, yan, so kapag nagsabay na yung blink mga boss, ilolong press lang natin ulit tong kanyang menu, tapos magre-reset na yun mga boss. Kasabay nung pagre-reset nito sa kanyang trip. Yan, so ganun lang kadali mga boss. Bale, kung hindi nyo naintindihan, mas mabuting basahin nyo na lang yung kanyang manual mga boss. Bale, ganun din yung ginawa ko. Yan. Yan, so hanggang dito na lang mga boss. Salamat sa panonood. Sa mga baguhan pa lang sa aking YouTube channel, kung napadpad ka man dito, huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-hit na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang mga videos. Yan, so dito pala yung kasama ko mga boss, yung may-ari ng motor. Yan. So ride safe sa inyong lahat mga boss. Let's do.